Hi mga Karels, nandito kami sa Al Reem. Nag-aantay kami ng mga basketballista. Ay, naantok pa.
Wala pa sila.
Hello. <laughs> Ako'y na, inaantok na talaga.
Long video. Ano masasabi mo, anak?
Ang masasabi ko sa mukha ko?
Wala akong masabi.
Hmm, maganda. Manay, anong masasabi mo? Bumalik ka.
Na-miss ko yung manonood ng basketball eh.
May bangs ka na eh.
Yung, yung naha-high blood na rin ba ako dahil sa ano, nagigit-gitan sila.
<laughs>
Nakakamiss eh. Yung nagki-carry the way ako.
Welcome back, Manay.
Kalo.
Walang naglalaro, guys.
Tayo ng bola.
Ano pa?
No, inaantay pa namin.
Asan yung bola?
eight thirty kasi ang laro.
Nandoon sa ano? Nandoon sa bahay. Sana, naisa-isip ko yun kanina eh. Mabitbit eh.
Si Mingming nandito, oh.
Dapat nakapag-practice na.
Lagi nandito. Ayan. Walang katao-tao pa mamaya pa dito alas otso. Lagi kami nandito. Sa katahimik. Al Reem uli, nood uli ng basketball. Isa lang naman ang liga ngayon. Liga-liga. Walang katao-tao. Wala kang dalang pagkain?
Oo, oh, binili ko kayo ng apple ah.
Ah, puli, tag-isa tayo.
Kakainin ko.
Dali na.
Mag-iinom ako ng gamot.
Tag-isa tayo, Manay.
Oo, oh, kain ka na agad. Mag-iinom muna ako ng gamot eh.
Mm-mm. Kain na tayo.
Ayos ah, pagdating dito, kain agad.
Mm, ay. Ano ba yan?
Inom ako ng gamot ko.
Bye!
Sana maghangin.
Thanks for watching. Magandang gabi sa inyong lahat, guys.
Ano talaga ako sa ano.
Ano to, tay? Fashion show!